Doc Liza to, nandito tayo sa Nabas, Aklan. At tama-tama, tumitingin tayo ng mga lugar na mapupuntahan natin, yung mga nangangailangan ng tulong. At na sinabi nga sa atin, pumunta tayo dito sa Nabas para tulungan si Armand. Yes, ano ba nangyari kay Armand na matagal ka nang may sugat sa paa at napilay? Ano nangyari, Armand?
Ah, galing kami, sir, sa ano sa construction namin, pag-uwi namin.
Dito tayo.
Hindi namin kasi alam na yung daanan doon sa kabila may gumagawa.
Ano nangyari?
Kaya nahulog yung tricycle namin doon.
Nahulog yung tricycle mo. So ano nangyari sa'yo? Bumaligtad ka.
Oo.
Ang nasira yung paa mo.
Natusok ng bakal.
Natusok. At ang laki nga na sugat ngayon eh. Pwede ba natin pakita konti? Konti lang? May taas ba natin? Konti lang ha. Oh, medyo maselan po. Pasensya na ha. Pero nakita ko kasi medyo nagagangrene na eh. Sa tingin ko, dahil nakalabas na yung buto, baka hindi na natin mailigtas yung paa. Bago siya kumalat sa buong katawan, sa tingin ko papacheck natin sa public hospital, malamang puputulin at binigyan ko na kayo ng budget, di ba?
Opo, Dok.
Para pa-check up sa dugo. Hindi natin alam kung sapat, pero sana maging sapat. Ano ba naramdaman mo ngayon? Hindi, ilang buwan na ba itong ganitong kondisyon na paa mo?
Eh, mahigit na mga 2 taon to, sir.
2 taon mo na itong tinitiis. Bakit hindi ka nagpapa-check up dito?
Di nagpa-check up man ako doon sa kailang higit mga 40 mil yata eh.
Kaya lang, magkano hinihingi sa'yo? 40,000?
40,000.
Sige, gagawa natin ng paraan. Doon tayo sa public. Yes, Mar, ikaw yung kamag-anak. O, ano bang nangyari?
Opo, Dok. Kaya nga po, Dok, nung dumaan kayo na nagtanong, ayun naisip ko siya, na siya ang i-endorse ko sa'yo ipakita kasi nga walang sapat na pambayad sa hospital pangpagamot.
Opo. Oo. Oo. Tayo. Oo. Mm. Mm.
Kaya yun, ay naawa naman ako sa kamag-anak ko na ito, kaya yun, eh, naawa ako na buti nga dumaan ka, hulog ng langit sa amin.
Oo. Okay. Yes, swerteng-swerte. At nandito rin si Marian.
Mm.
Nasaan ba si Marian? Bumalik ba? Oh, Marian, sama ka na dito. Swerte kami. Si Marian nakuha namin na magda-drive sa amin eh. At nakita nga natin kondisyon.
Yes, Doc.
Grabe-grabe, no?
Oo nga, Doc.
Oo. And thank you na tutulungan mong
So eh yes, Doc, sige po.
facilitate.
Yes, oo.
Tulong ko na rin po sa kanila 'yon.
Yes, galing ka kasing ano, 'di ba, Maynila, Taguig, pero nandito na ang pinaka kabuhayan niyo dito.
Yes. Yes, Doc.
So, baka isang araw maihatid natin?
Oo, mamayang hapon, Dok.
Ay, hatid mo na agad.
Ah, mamayang hapon kasi pa-Kalibo po ako mamaya.
Thank you. So, meron na siyang sasakyan, dadalhin na agad.
So oo, dadalhin ko po siya mamaya.
Okay. Oo, kasi 2 taon na eh. Nakalabas na yun, naka-expose na nga yung tibia fibula eh.
Oo nga.
Ngayon lang ako nakita ng ganyang ka-grabe.
Oo nga.
Okay.
Grabe na yung ano
Andito rin tayo sa mga kababayan natin.
Kaway-kaway, taga Nabas.
Kamusta? Ang daming may high blood na binigyan natin gamot sa high blood. Yan. Okay, thank you daw. Meron ka bang gusto sabihin?
Ano, baka may kamag-anak sa abroad.
Salamat, Dok. <laughs>
Baka may kamag-anak kayo sa abroad.
Gusto batiin.
Wala, sir. Wala.
Inumin mo tong gamot ha.
Oo.
Isang buwan yan. Tuloy-tuloy lang, amlodipine.
Okay, Dok.
Ha?
Thank you, Dok.
No problem, no problem. Pag naubos yung gamot sa mga generic na butika, mura lang. Ha? Meron bang babatiin sa abroad? Papakita natin ito sa Facebook. Ito mga bata.
Meron
Katarata. Kailangan.
Okay, yung taga Maynila. May babatiin, taga Maynila.
Oh, may babatian. Sige.
Bati na kayo sa Manila. <laughs> Uya man din.
Taga saan?
Okay. Meron pa tayo si tatay, may problema sa mata. Wala pa tayong maayos eh. Katarak ba? Tingin ko may katarak. Malabo na yung mata mo?
Hindi pa masyado, sir.
Ano ba malabo? Kanan, kaliwa?
Lahat kung malayo, okay lang paningin ko. Pag malapit, hindi halos ako makabasa.
Ah, baka makuha pa ng salamin. Baka makuha pa ng salamin kung ganon. Yes, Doc Liza, magbigay ka ng mga final words sa mga kababayan natin.
Oo. Ano nga pangalan ni tatay?
Noel Antonio po.
Oo, pero baka makuha pa ng reading glass. Ilan na ba kasi ang edad mo?
46 na po.
Siyempre 'pag tumungtong na tayo sa edad 40, eh, talaga namang kailangan na ng reading glass. So, baka anong nangyari dito sa iyong ano?
Ah, oo. Ang daming accident.
Oo.
Na-aksidente sa series po nung 18 years old lang ako.
Ah. 18. Eh, anong trabaho mo ngayon?
Closer.
Wala, nangingisid na lang po sa dagat.
Kaya mo pa magsisid? Oo, anong sinisisid, isda? Mga
Kahit ano, kahit para pinaghirap ko ng makitaan.
Ah, okey sige.
Okay.
So, tuturuan na lang natin siya ano ang gagawin para sa kanyang salamin.
Marami talaga aksidente dito, no? Sa Aklan, no? Di ba? Like sa kamay mo, aksidente, sa paa niya.
Mahirap yung daan dito, sir.
Mahirap ang daan dito, yung safety.
<laughs>
Pero ang ganda ng tubig dito, Doc Liza, pakita ko lang. Mga kababayan natin. Yan, ang ganda ng tubig.
Galing daw itong bundok.
Galing bundok. Oo, pakita natin yung view na napakaganda.
Galing daw itong bundok.
Okay, so salamat po sa panonood. Sa mga gustong tumulong kay Armand, ha, itatry natin. Baka meron silang number or bank account, tatry natin i-post. Salamat po sa tulong ninyo, ha, para matulungan din sila. Yes, Doc Liza. Salamat.